Hello mga guys, ayan si Kumare magluluto ng macarona. Oh, macarona. Naglaga ako ng ano, uh, pasta. Pasta ba? Spaghetti ba? Ayan oh. Mm. Mm. Nilaga ko na siya mga guys. So, ngayon mag-ihaw, mag-ihaw ako ng manok. Manok ah. Ihaw ko ng isang pirasong manok para sa ating macarona. Saglit ha. Wait a minute. So, kumuha muna tayo ng sibuyas at saka ahos. Ayan guys, sibuyas at saka ahos. Ayan. Simpleng luto lang dito guys, yung maka makarona. <laughs> Ah, maka maka makarona. Oo, yung makarona nila, simpleng luto lang. Mm-hmm. So, ayan guys, at ayan na natin yung ating makarona mga guys. Ayan, dito natin salain natin para, ayan. Ayan na. Hugasan natin siya kay para ito na naman ang luto natin. At ito naman, siyempre may asin siya. Hugasan natin para hindi siya maalat. Ayan. Ayan. So ngayon, ayan. Hugasan natin natin sibuyas. Ayan. Ayan. Unahin ko siya mag-isa. Ayan guys, iihaw tayo ng manok. Ito oh. nine hundred grams. Mm-mm. Yung konti lang kunin ko guys, yung kalahati lang. Ito lang oh. Yung kalahati para bukas. Budget ba? Budget, mindset. Sa tatlong tao. Kasi, para may bukas pa. Ayan. Ayan. Ta-na-na-na-na-na-na-na-na. Tanggalan natin ng skin.
Ayan. Mm. Hindi na ako nagka-gloves kay ganun pa rin yan. Mm. Diba? Tanggalan natin ng skin. Tanggalin natin na itong pakpak. Ah. Ganito guys, dalawang hiwa lang to. Ito, dalawang hiwa, ito, dalawang hiwa. Yan ang makarona dito. Makarona. Tignan nyo ha. Ah. Agay! Kala nyo. Hmm, di ba? Ito naman. Tanggalan natin ng mga taba. Okay. Wow na siya. Mm. Dalawang tao lang kumain ito. Sa kalahating kilong pagit yung ano pasta, makarona. Ito para sa akin. Yan o. Ta-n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 a. Ta-na-na-na-na-na-na-na-na. Ta-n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 a. Ta-na-na-na-na-na-na-na-na. Ayun na. Ayan na, ayan na guys, mag-isa na tayo ng sibuyas at ano, ah, ahos. Ito yung mantika natin, no? Apya. Ayan. Apya. Mm-mm. Gisa na tayo ng sibuyas. Ayan. Mm. Ang aking luwag ay palitan ko. Ito, kahoy, kawayan. Maganda to. Mm, di ba? Wala siyang tunog-tunog. Alright. Mm. Mm. Hindi ko na siya nilagyan ng kamatis kasi meron ditong ano, ah, itong tomato paste, tomato sauce, tomato paste. Kamatis pa rin siya. Yun ang ilagay ko. Mm-mm. Ito, oh. Tomato paste. So ngayon, ilunod na natin ang ating manok. Mm-mm. Ayan. Mm. Automatic. Atik-atik, abtik.
Ayan, bitchin. Uh, tawag ito kamun. Okay. Isang kutsarang kamon. Mm-mm. Tapos paminta. Paminta. Mm. Yan. Tapos kunting asin. Malamig, malamig, malamig. Tomato. Yan, yung ating tomato. Okay. Tapos yung ating kunting tubig para tubig na mainit para sigurado para mabilis. Alright. Mm-mm. Pero before, takpan muna natin saglit kay para mag para mag ano yung mga ano niya, yung tinitimpla natin pumasok sa loob loob ng damdamin. Nasaan naman mga takip nito? Okay. So guys, uh, wag niyong damihan ng sabaw ha, yung tubig, kunti lang. Yung tamang-tama lang, kay baka malata yung ating pasta. Baka maano ba, sobrang lata eh, naging lugaw na siya. So tamang-tamang ano lang tubig niya. Ayan oh, tignan nyo oh. Di ba tamang-tama lang? Kasi palutuin muna natin yung ating manok. Mm-mm. Bago ilunod natin yung ating pasta. Kasi luto na yun, oh, di ba? Di ba nakita nyo, yung laga ko yun. Alright. So, hintayin na lang natin yung ating manok bago ilunod yung ating makarona. Macaroni pasta. Macaroni pasta, macaroni pa, papasta pa. Mm-mm. Wait a minute ha. Hugasan ko siya ulit guys, kay ang asin ba? Mahirap na pag maraming asin, maalat siya. Tapos, sayang. Hindi na siya makain. Makain siya pero mawala naman yung lasa niya. Kailangan hugasan, may timpla na yung manok. Mm-mm. Di ba? Mm-mm. Ay, ayan na guys, oh. Ayan, okay na yung ating manok. Oh. Mm-mm. So, ilunod natin ang ating medyo putla-putla man. Dagdagan natin konti ng ano, sauce. Mm-mm. Ayan.
Pula kasi maganda yung pula ba? Oo. Pula ang gusto. Lunod natin ang ating, ayan mga guys. Ayan. Alright. Ang dami. Dalawang tao lang kumain yan guys. Pero yung aking mga alaga, babae. Ay, lalaki pala. Yung babae wala dito. Nagpunta ng ano, sa kanyang ano, anak sa Riyadh. Ayan. So, hintayin na lang natin to hanggang sa hanggang sa maubos or maubos yung kanyang sabaw. Magtuyo man yan. Mm, pagtuyo niyan, lumalabas yung kanyang mantika, konti. Kasi konti lang ang mantika niya para panggisa lang sa sibuyas. Tsaka sa manok. Mm-mm. Ayan. Maubos to yung sabaw niya. Pagkatapos, okay na. Ilagay na lang natin doon. Mm-mm. Ito lang ang kainin sa aking mga alaga. Wala nang iba. Wala nang kanin. Yun lang. Manok at saka ito yung pasta. Mm-mm. Mm. Tignan nyo, oh. Ayan yung sabaw niya, oh. Yan. Oh. Oh. Mm. Mm. Hindi kasi maano yung kamera pag ganito. Hindi maharap ba? Takpan muna natin ulit. So, hintayin natin pag ano, ilang mga minuto. Hihigupin niya yung kanyang, uh, yung sabaw. Mm-mm. Ayan, tignan na natin natin linuto. Ayan. Medyo natuyo-tuyo na. Oh. Mm. Yan na siya guys, yung ating makarona mga guys. Mm. Hindi siya madudurog kasi kasi hindi siya masyado ano luto. Parang ano lang ba siya sa tubig na mainit. Mm. Tignan natin. Yung aking pakpak ko. Isang hiwa. Ito yung sa akin, oh. Yan ang ulamin ko. Importante meron. So, konti na lang. Okay? Mm-hmm. Lagyan natin ng sili, oh. Ayan. Sili. Mm. Sweet sili.
Gusto to sa alaga ko, medyo may pagkasabaw-sabaw kunti. Pero pag mayat-mayat, wala na tong tubig. Tigas-tigas pa man, oh. Oo, pag mayat-mayat, wala na siyang sabaw. Maubos din, sinusuyop siya. Sinusuyop ng ating ano, pasta. Malakas mag-inom uh, sabaw ng pasta. Mm-mm. Hintayin natin. Guys, ah, guys, ang daming lamok. Mm-mm. Super daming lamok. Malamig pa. Malamig ang panahon. Tapos may lamok pa siya. Tapos may uh, langaw. Mm-mm, nilalangaw na talaga ako ay. Kahit naligo, naglangaw man. Mm-mm. So, tignan na natin ang ating minuto mga guys. Mm-mm. Ayan na. Anong na? Ayan na, tuyo na siya mga guys. Oh, di ba? Oh, tuyo na mga guys. Sinusuyop siya. So, pahinaan natin yung ating apoy. Luto na siya guys. Ayan. Okay na siya mga guys. Mm. Mm. Ano nyo? Wala na siyang sabaw, oh. Oh. Mm. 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 Diba? Wala nang sabaw. Oh. So, okay na mga guys. Ay, nagsilaw man. Ay, nag-ano man siya. Kamera natin. Okay, thank you for watching. Bye-bye. Luto na.